Yo mga ka-jetski, so nandito tayo ngayon sa apalaya. Ayan. So sisilipin muna natin yung dagat dito at ang ating astronaut. Ayan, nandito. Tara, pakita ko sa inyo guys. Ayan. Ito yung ano, ito yung Panutsutan Beach Resort guys. Ayan. Tingnan natin yung huli ni tatay kung ano. Tama-tama ito. Sis, bagong dating ha. Tay! Morning! Aw, ayan o.
Good morning, how are you?
Ah.
Fine, thank you.
<laughs> Ayan daw, si tatay ko. Ayan na magaling mga yung the legendary ng ano, isda dito. Ah.
How are you? I'm fine, thank you.
Ah, tayo, tayo, tayo huli.
Hindi lang, eh, gadong lakas ng agos.
Ang lakas. Ah.
No, diya kay mo. Wa, magtuo man ako pagsidla.
Ang ganda ng dagat ngayon guys. Ah. Kaso hindi pa masyado yung ano, hindi pa masyadong maraming tao maliligo. Patag na patag guys yung ano, dagat. Ah. Ayan, shout out. Shout out dyan sa mga viewers natin dyan at sa, sa mga O F W. Ayan, ingat po kayo lagi. At sa mga kaibigan natin dyan na nasa uh, Imo World, shout out. Ayan. Ayan. Nagpunta tayo dito pa kalatan natin kasi akala ko ano, maraming tao. Wala pa masyadong tao. Yan yung mga ginagamit nilang bangka dito pag pangunang isda doon sa laot. Dito nyo lang ako matatagpuan sa Panutsutan Beach Resort. Yan. Yan sa mga kaibigan natin mga O F W. Yan. Mag-iingat kayo palagi kasi wala tayo, wala kayong kakampi dyan kundi sarili nyo lang. Mag-iingat kayo yan palagi dyan.
Yan. Yan, uh, December na naman yan. Merry Merry Christmas dyan sa ating mga kaibigan dyan. At dyan sa ating mga solid supporter dyan. At sa mga silent viewers natin dyan. Maraming maraming salamat po sa mga nag-follow at saka nag, nag-support sa ano. Naway sana makuha na natin yung ano ating tagumpay. Yan o, yan. Ayan, shout out dyan sa mga nag-idol sa atin dyan. Ayan. Ayan. Ay, hanggang dito lang guys. Thank you so much. Bye bye. Peace out.